Magandang araw po sa inyo at welcome back dito sa ating panibagong video. At nakita nyo po mga kapolitika itong si Kenneth Cabungcal na marami ang nagpa-picture sa kanya doon sa Poland. So this is an indication na malakas pala yung kanyang audience impact doon. So no wonder kung bakit siya nakapasok sa top 5. So kitang-kita dito na maraming mga puti ang nagpa-picture sa kanya. Although merong mga minor issues sa kanya, especially nung pag-abot ng award sa kanya nitong babae at hindi niya na shake hands mga kapolitika on the spot. Pero later on is nakipagkamay naman itong si Kenneth. So ang sabi ng iba ay meron daw behavior issue, or ang sabi ng iba ay na-overwhelm lang siya dahil hindi niya inakala na siya ay makapasok sa top 5 dahil wala nga siya sa mga early favorite or yung mga hot picks ng mga pageant expert. So basically ay kung kaya nga nakapasali itong si Kenneth sa top 5 dahil maganda yung pakikitungo at pakikisalamuha niya sa kanyang kapwa candidate. Okay, so yun mga kapolitika. At wala naman tayong naging issue dito kay Kenneth pagdating sa kanyang behavior. At aside from this ay kumpirmado na po kasi pinag-uusapan natin lately lang dito sa ating mga previous video yung Miss Grand International. So speaking of Miss Grand mga kapolitika, kumpirmado na nga po after mag-confirm ni Anita Rose Gomez dito sa Miss Grand Philippines 2025 ay kumpirmado na rin yung inclusion or muling sasabak itong si pambato ng Pampanga na si Emma Tiglao. So makipaglaban siya dito sa Miss Grand Philippines para sa corona. At isa rin ito sa mga kilalang sumasali sa mga beauty contest dati. So ito po yung pinaka-latest at aabangan natin kung sino pa yung ibang mga candidate na makipaglaban sa Miss Grand Philippines 2025. Yung napag-usapan natin or na-mention natin na mga pangalan doon sa ating mga naunang video. At mga kapolitika, ano po ang inyong maging reaksyon dito sa muling pagsali ni Emma Tiglao dito sa Miss Grand Philippines 2025? Sa tingin nyo ba ay malaki ang kanyang tsansa or potensyal na mag-uwi or siya ang makasungkit ng korona ng MGI Philippines para sa taong ito? At ano ang inyong masasabi na kung saan ay may behavior issue daw itong si Kenneth Cabungcal? Naniniwala ba kayo mga kapolitika? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.
Because she has the determination.
Strong-willed person preparing for her comeback.
I am Emma Mary Tiglao, Pampanga.